So, it's me, Jabee. So, early in the morning, nagising na kami at nag-breakfast. Siyempre, hindi mawawala yung coffee. Coffee is life nga ba, diba? So, ayun, kain lang kami ng kain. Kasama ko si nanay dyan kasi si Bea nasa taas pa. Umakyat lang ako dyan para magsuklay ng buko. Then, bababa ulit kasi andyan si Bea sa baba. Ewan ko ba, naglilinis siya yata siya dyan. So, ayun yung stairs. Ayan siya, naglilinis. Siyempre, ba-, kabago-bago kailangan maglinis talaga. Pinsan ko nga pala, siya yung ng ano, nag-transfer dito sa Boracay para mag-aral to support of Tita Eden. Thank you, Tita Eden. Ayan, walis na walis. Kasi wala namang ginagawa. Okay, magwalis ka na lang dyan. O, ayan. O, sige pa, pa. Mm. Aba, syempre, hindi naman nawawala. Kailangan ko siyang tulungan. So, ako yung pinakamabait ng pinsan na matulungin. Naglilinis din ako dyan. Parang, inano siya, tinulungan sa paghugas ng plato. So, ayun, umuulan na naman. So, i-close natin ang door. Kasi maulan. Ayan. Maulan na naman, maulan na naman. I-close natin ang door, mga beshi. So, guys, ngayon ay maglalaba ako for today's video. So, ayan. Nag-ano na ako ng lalabahin. Ang Disney princess nyo naglalaba na. Charis. Siyempre, wala na akong susuotin, malamang. Kasi umuulan pa. So, maglalaba tayo ngayon. Yeah. Aba, ang pinto. Apaka-epal. May mga aso dyan. Dalawa. Ay, dito ko isasampay mamaya kasi maulan. Ah, ito yung mga tanim ni tita. Ayan yung C C T V din. Yung tanim niya. May malunggay, gumamela, cactus, and roses. Kaya maulan ngayon, kaya maglalaba na lang muna ako kasi bukas uuwi na kami. Ah, yun yung ano ng uh, aso, kulungan ng aso.
Dahil tapos na ang Disney Princess niyo maglaba, eh di magsasampay na naman tayo.
Kaya ayan, sampay-sampay naman tayo ng mga damit para bukas ready na. Kasi hindi naman ako makakalabas ngayon kasi maulan nga. Sa minalas-malas na papunta dito sa Boracay, hindi ko man lang na-enjoy, hindi pa ako nakapagdagat dyan. As in, day.
Dahil ayaw ako tigilan ni nanay, andyan na naman si nanay, nagchichika-chika na naman, maritis na naman si nanay. Ay, hindi. Kumuha lang naman siya ng ano, dahon ng uh, tanglad. Hindi ko alam kung saan to gagamitin. Ayan, chika ng chika siya kasi um, chinichika niya ako about sa pag-uwi namin bukas, kung ano daw oras, um, may bagyo ba o what, o kaya bang mabiyahe. Eh sabi ko, hindi ko pa naman alam, Nay, kasi wala pa namang galing na information support if hindi pa pwede. So ayun nga, chika pa rin siya ng chika, na ganyan ganito. Ayaw talaga, ayaw talaga, ayaw paawat, ayan. Pero yung tanglad niya, hindi niya pa rin nadadala doon sa loob. Luto na yung niluluto niya, pero andyan pa rin siya sa tanglad niya. Nay, ang tanglad! Kaloka ka, Nay. Bukas na naman yung chika. Dahil sa tagal ng pag, um, kikwentuhan namin dyan ni nanay, uh, magvo-voice over na ako muna. <laughs> Kasi nga, um, mamaya aalis ako, papunta akong ano, D'Mall kasama si Chona kasi makikipagkita daw siya. Sa time na yan, hindi ko pa alam if matutuloy kasi nagsabi siya sa akin na hindi daw matutuloy kasi yung out niya or ay hindi pa, wala pa pala siyang work nun. So ayun nga, sabi ko sa kanya, City Mall na lang tayo magkita kasi hindi ko naman alam yung City Mall dati. Sa Diniwid yun eh. Ngayon alam ko na kung saan na yun. So bale, si Chona is um, college classmate ko siya. So ayun nga, si nanay umalis na. Ay, sa wakas, Nay, naluluto na yung naluluto mo. Um, so ayun nga, makipagkita ako kay Chona. Um, nagchat sa yata sa akin three o'clock, tapos preparation ko if um, minutes lang, tapos agad, arat na, alas, alas kwatro yata ng hapon kami makipagkita dyan. So, siyempre, um, ilang years din kami hindi nagkita ni Chona kasi may work na din siya uh, sa Iloilo noon. Um, kahit maulan, pero nung sa time na yon na umalis ako, parang makulimlim lang para lang makipagkita kay Chona kasi pagka umaga, aalis na kami kasi sabi nga na ni na tita na may bagyo daw na papasok dito sa um, sa Visayas. So, kailangan namin na umuwi in advance. Dapat hanggang thirty pa kami dito, but twenty-nine, twenty-eight, uwi na kami. twenty-eight yata, yeah. twenty-eight. Ay, hindi. twenty-nine, yeah. twenty-nine. Uwi na. Binibilis-bilisan ko na talaga dyan yung pagsasampay kasi um, Mapapahinga naman ulit kami. Siyempre, may lakad na naman later. Yeah. Parang ang dami ko naman sinampay yata dyan. Eh, ang liit-liit lang naman. So, tapos na. So, I'm done with my labhan. <laughs> Let's go. Babalik natin to. Yeah. I'm done with here. Um, let's go. Pasok na tayo sa loob ng bahay.
Ayun, maulan pa rin ba?
So, hi guys! Uh, tapos na ako maglaba at saka kumain. And nagsabi kami kay Tita Ethel na manonood kami ng T V at kasi walang Netflix. So, nag-YouTube na lang kami. Then, ito yung ano niya. Kasi maulan. Alis sana ako kami ni nanay papuntang ano, dagat.
Ambot, ambot anday, anday.
Pero maulan. No.
Cellphone kasi may wifi dito.
Eh, ay kun, ay kun, kun malin kita daw ang dayo nila.
Yeah. Mm.
Ito ko ko daw.
Wala. Wala.
Iya man lang gani kun ikaray.
Mm, may, ayun oh, wifi niya.
Mayo.
Uh, ato ang may sungo, may ano, ang may dalawang ganyan.
Ito. Hindi yan sa.
Ay! Ay! Ay!
Amo ron?
Oo.
Abaw. Ay, garis. Oh, nagpananapgat kita abaw. Ito sa ulo.
<laughs> Nanonood kami movie.
Pagkamo ako ang baba.
<laughs> Magkaho daw ano baba. Ambot, nagakuan ako kung malakat ko subong pag-agto sa Daimol.
Pato sa baybay?
Sa mukha.
Hello. Dayo lang kamo ni Nining pag-agto ko na. Oh.
Hindi ah. Ako lang isa kung hindi man si Nini.
Kaya mo?
Oo.
Naisip ko na ko eh.
Mm.
Kaya mababaga na
Mag
Wala sila nagtawag mga pungas niya ron.
Maulan. Buwas, mapuli na kami sa hapon. Kay si Bia mapa-enroll pa buwas diri sa sa andang eskwelahan.
Ay, aga